Guys, diara, ari ta karon sa kasa sa Higer Bus. Haha, ato man ni. O diri guys no. Mo na ang iyang sulod no. Pakita sa na usa niya inyo ha sa iyang sulod usa ta magsugod. Ay gipatawag man ta nila. Kay gusto man nila sulayan ang abilidad sa alien. Ari ta guys, medyo daghan-daghan na gyud ni trabaho ani guys no. Dugay-dugay na gyud ni standby dire.
RPM nito, boss, ilan lang?
O testingan na to ni.
Yung RPM, boss.
Walang RPM.
Ayan, maminaw sa ta sa iyahang advice sa technician diri kung sa hinahitabo ani.
Nakasagad lang na pero
Ah, hindi nagpa-function.
Oo, hindi na. Kasi nabago niya yung data eh.
Ah, nabago niya yung data. Yung pagkatapos niyang Cut.
Wala na. Umayos naman nung nakasalpak pa yung ano. Tapos di namin pinatay. Tapos kinabukasan namin,
Ah, hindi tinesting pagkatapos.
Hindi na ulit. Tapos nung pinatay namin, tapos kinabukasan, i-under namin, ganun na. Umilaw na to. Tapos di mo na ma-acceleratoran.
Dapat nung pagkatapos i-cut yung AdBlue, tinesting no.
Testing sana pinatay mo muna tapos ano sana. Yung problema, naka-on pa yun. Bigla umalis, eh, nagmamadali din. Kaya, sa OBD sana.
Dapat yung pagkabunot sa Oo.
Kasi pag sinapak niya OBD niya dito, nag-offline.
Nag-offline.
Oo, pag hinugot mo, titino.
Yung pagkasalpak ng OBD niya, nag-offline.
Nag-offline. Nung hindi pa nabago to, matino.
Oo.
Problema lang kasi to, naglolo power, naglolo ko yung AdBlue.
Oo.
And kaya pinakat namin. Eh nung kinat niya, ayun na. Ito Hindi niya na binalikan.
Hindi ba niya binalikan? Eh, ano niya sabi niya?
Hindi namin kay ma'am eh. Si ma'am yung ano eh, usap eh.
Daming bus nila no. Ayan guys, oh, ang daming bus. Higer. So ngayon bus na naman yung titirahin natin dahil ayan, nagsawa na tayo sa truck, lipat naman tayo sa bus. Ah, laking bus. So diri guys no, makita ninyo mo ni ang iyang mga full code ato sa nang gisaksakan og screen nga TV TV. Og dira makita nimo akong tiil nga akong giduot ng pedal og dili gyud na mo function ang iyang RPM. Naa ra gyud sa 1000 guys.
Video yan.
Steady. So dire guys, tusok-tusokon sa ato ning pansit. Ana man na ato man ning kinahanglan man ning tusokon og tan-aw na to sa orasan og pila may nabutang og sa alas 4 ba. So makita ninyo nabutang sa alas 4 ang orasan no. So ato nang kuoton guys. So wala na gapasabot guys no nga gi-hire ta diri sa kasa nga maayo na gyud ta. So ato kinachambar ni. Wa man na, ana man na.
Tsamba-tsamba ra man na ato ana. Matsambahan guys, buslot yung pitaka. So guys, ana RPM na gyud siya guys, no. Isaksak na nako na ako ang kuan niya guys. Duwaan nga dala-dala kay ako sa bypass guys kay testing sana.
Ang inang daga to.
So mao na guys.
Nagkataon pa.
Na di ara
Nagkataon, no?
Nagkataon.
gikitkit daing Mickey Mouse guys.
Tinira sigurado gabi na yun, no?
Atoa sorry gud guys kay wa na ko nakita sa inyo ha ganiha kung aha na ko nagbunlot diya sa ilawom.
Oo.
Wala.
Iki maayong pagkakitkit ni Mickey Mouse guys, no. So ako nang papalitan guys og di ara. Ana human na nako na napalitan guys, so ni pangsyon na gud siya guys. Ready for test drive na gani guys og ang
Kanina dito yun sa 1,000 eh.
Oo.
pitaka burot na sad.
Ayan, ayan na lang.
Ato maning paandaron kay para moburot ning pitaka para natay panggasto guys, palit og ginamos.
650.
<laughs> Ato man ni guys kana.
Nadali ng daga.
Okay kayo. Satisfied. Oh, ara. Testing gyud na siya guys, no.
Problema, bumaba ang computer nito.
Paano bumaba?
Bumaba ng ano.
O karon guys, testing na kita guys.
Lagi silang pinagparadahan.
Horsepower.
Oh.
Libuton sa tuning Manila guys kay medyo
Kasi yung
Yung original nito mataas yung
para kabalo tag asa ta
original mataas.
horsepower.
molusot, ipatudlo ta sa driver og asa ta molusot para di ta
Sino ba yung isang gumawa dito? Yung kasama niya sa Bicol?
With din yun eh.
madakpan sa MMDA ari.
Si Kuya Richard din yan. Nagpo-program yun eh, di ba?
Hmm.
Ano, kuhanin na natin kotse?
Kini.
Tagal niya din dun sa ano, Bicol to.
Ara.
Ginagawa yun.
Ito.
Oo. Bago kami pumunta.
So mao na ang kuan guys, no.
Oo.
Nandun na siya.
Nandun na siya, ilang araw na.
Technician po na nila guys, no.
Oo.
Di lang na
Araw na siya doon.
Eh, ayaw kanya ipapalitan ng computer.
basta-basta kay driver.
Wala daw sira ang computer. Eh, hindi namin <laughs> magawa.
Ana.
Eh, siya gumagawa eh.
Oo.
So
Wala kami magagawa. Nang umuwi siya, doon na namin ginawa, pinalitan.
medyo pila-pila na gini kabulan ning basa guys, no, wala nagadagan guys, no.
Tulin tumakbo na ito, no?
O makadagan na gini ron.
Pinalitan na namin ang computer.
Iba yung hatak niya. Pero mas matulin dito yung original na
Ari diri ta sa Manila.
Original niya,
computer box.
Og
matulin to.
Oo.
ipakita po na tong mga naong ani sa tong kauban ni.
Turing niya ito, tumatakbo na 100 yung sinakyan namin eh.
Yan, kita ra guys, no, VIP man ta.